Hi guys! Tara, samahan niyo ako sa mga ginagawa ko dito sa school. Napaaga ngayong pagpasok namin sa school ni Cassy. seven thirty pa lang nandito na kami. Kaya ang unang ginawa ko, dahil kami pa lang yung tao dito, ay nagsaing na muna ako. Pagkatapos ko magsaing ay kinuha ko na rin yung itong mga kalabasa doon sa stock room. Kaya binalatan ko na ito kaagad habang wala pa yung mga kasama ko para pagdating nila ay lulutuin na kaagad itong gin-, ah, kalabasa. Dahil ang lulutuin namin ngayong araw ay ginataang kalabasa with sitaw. Itong pagluluto namin araw-araw, ito po ay supplementary feeding program o programa po ng kanilang eskwelahan. Pinahinaan ko muna yung ating sinaing kasi baka masunog dahil malapit na nga ito maluto. Dumating na pala dyan si nanay, si Nanay Tess, pero nandyan sa may gilid. Kaya lang hindi ko na na hindi ko siya na-videohan kasi nga busy na kaming dalawa kasi dalawa lang kami ngayong araw. Dahil yung iba namin kasama ay hindi pumasok kaya dalawa na lang kami kaya medyo hassle. Dahil nga itong aming ginagawa ay kalabasa at kailangan pang balatan. Pagkatapos namin maghiwa ay naghinugas ko na yung ating kalabasa at sitaw. At si Nanay Tess naman ay nil- At si Nanay Tess naman pala ay nagpakulo na nung pangalawang gata na pangsabaw natin doon sa ating kalabasa. And then yung sa kabilang side naman po natin na niluluto, ito po yung nilagang itlog. Kasi dalawang putahe po yung lulutuin natin ngayong araw. Yun po yung ginataang kalabasa at nilagang itlog. Medyo natagalan lang kami sa pagluto ngayon kasi nga yung kalabasa kailangan natin balatan. Pagkatapos ko pala maghugas ng kalabasa at sitaw at yung kumulo na yung pangalawang gata natin, isinalang na kaagad ni nanay. Ayan, kung makikita niyo po sa video, kumukulo na po yung ating kalabasa at sitaw at si nanay naman po ay nagisa na po ng manok pangsahog natin dito sa ating ginataang kalabasa. Ang ginataang kalabasa po natin ay meron pong tinapay yan. O, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang yung ating video. Bukas ulit. Maraming salamat!